British boxer Ricky Hatton pumanaw na sa edad na apatnapu't anim, Manny Pacquiao nagbigay ng reaksyon sa dating kalaban. Malaking balita ang gumulantang sa naging anunsyo ng pagpanaw ng dalawang beses na Division World Champion na si Ricky The Hitman Hatton. Binansagang The Hitman, napanalunan ni Hatton ang W B A, I B O at I B F Light Welterweight titles at W B A Welterweight World Championship sa loob ng kaniyang labinlimang taong professional career bago siya nagretiro noong dalawang libo't labindalawa. Ayon sa Greater Manchester Police, may natagpuang katawan nitong linggo ng umaga sa isang tirahan sa Hyde, hilagang bahagi ng lungsod ng Manchester sa England. Hindi naman na binanggit pa ng mga otoridad ang sanhi ng kamatayan ng boksingero. Itinalaga si Hatton bilang isa sa mga boksingerong nasa Boxing Hall of Fame noong dalawang libo dalawampu't apat sa kahangahangang record niya na apatnapu't lima na panalo, tatlo talo at tatlumpu't dalawang knockout sa loob ng labinlimang taong karera niya bilang professional boxer. May perfect forty-three zero record si Hatton nang talunin siya ni Floyd Mayweather Junior sa Las Vegas noong two thousand seven. Nalasap ni Hatton ang ikalawang pagkatalo sa kamay ng pambansang kamao na si Manny Pacquiao noong dalawang libo siyam. Noong Nobyembre dalawang libo labindalawa ang huling naging laban ni Hatton sa kaniyang karera bilang professional boxer, kung saan natalo siya ng panlaban ng Ukraine na si Vyacheslav Senchenko. Matapos magretiro, inamin niya na ilang beses niyang sinubukang wakasan ang buhay at naging bukas sa kaniyang pakikipaglaban sa depresyon, alak at droga. Nakatakda sana itong bumalik sa boxing ring sa Disyembre ngayong taon para labanan si Asa Alda na gaganapin sa Dubai sa Disyembre dos. Ayon sa Manchester City, magkakaroon ng isang minutong pagpaparangal kay Hatton bago ang laban nila sa Manchester United sa Premier League ngayong linggo. Samantala, nagluluksa naman ngayon ang mundo ng boxing sa paglisan ng nag-iisang The Hitman at iba't ibang tanyag na personalidad sa mundo ang nagpaabot ng pakikiramay sa kaniya sa social media. Naglabas din po kaagad ng pahayag si Pacquiao matapos ng biglaang pagtanaw ng kanyang dating katunggali. Ayon kay Pacquiao, ay lubos umano siyang nalulungkot sa balitang sumakabilang buhay na si Hatton. Bukod umano sa pagiging isang matinding boksingero sa loob ng lona, ay isang matapang na tao din daw ito sa tunay na buhay. Gumawa daw sila ng unforgettable moment sa boxing history. At lagi niya daw ibibida at respetuhin ang magandang loob na ipinakita sa kanya ni Hatton.